Sekreto sa masarap at hindi nakakaumay na biko. Tara, gagawin natin. So dito, nagluto lang tayo ng five hundred forty-five grams of malagkit rice or three and one fourth cups. Hugasan ng mga tatlong beses at mag-add ng three cups of water. Lutuin gaya ng pagluto ng regular na bigas. So meron tayo ditong dalawang pirasong kinudkod na niyog. Extract lang natin ang gata at kumuha lang tayo dito ng two and one fourth cups of gata. Gagawa tayo dito ng latik. Wait lang natin until na maglalangis ito. Pagkatapos, hanguin natin. Itabi natin yung latik nito. Mas masarap talaga kapag madaming latik ang ating biko. Hahanguin lang natin ito at itabi muna. At ito na ang sekreto sa hindi nakakaumay na biko. Gagamit tayo dito ng muscovado sugar. About two and one fourth cups ang ating nilagay at yung langis hindi natin kinuha, yun ang maglalatik ng ating sugar. At kapag nagcaramelize na, i-add na natin ang ating naluto na malagkit rice. I-mix lang natin hanggang sa ma-fully coat ng sugar ang niluto nating malagkit rice. Ang prosesong ito ay isa sa mga sekreto na hindi madaling mapanis ang ating biko. Take note, kahit hindi nilagay sa ref, aabot ito ng five days. Pero I'm sure hindi ito aabutin ng umaga dahil mauubos nyo ang biko na ito kapag ito ang inyong gagawin dahil talaga namang napakasarap. Ang sarap nitong ipares sa kape or sa kung anumang inumin. Budburan pa natin ito ng madaming latik. Mas madami, mas masarap. At ito na, ready to serve ng ating napakasarap na biko. Hoping itry nyo din ang ating recipe para malaman nyo na masarap ito. Ayan lang po, salamat sa panonood. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!